Nanawagan ng aktres na si Kathryn Bernardo sa mga netizen na respetuhin ang kanyang privacy. Kasunod ito ng kumalat na TikTok video na tila behind the scene ng panibagong movie ni Kathryn kung saan makikitang may hawak ito na pinaniniwalaang vape. Sa isang media interview, sinabi ng aktres na dismayado siya sa nasabing issue dahil kinuhanan siya ng video ng walang pahintulot. Giit pa ni Kathryn, bagamat sila ay mga public figure, kailangan din nila ng personal space kaya hiniling nito na huwag na sanang maulit ang nangyari. Nang tanongin naman tungkol sa espekulasyon ng netizens kung gumagamit nga ba siya ng vape, sinabi ni Kathryn na hindi masusukat sa paggamit nito ang kanyang pagkatao.
Pero M J, no, pag may social media ka, talagang nandyan yung delikado na pati yung pribado mong buhay talaga ay ilalantad, di ba? No?
Opo. Tsaka sa issue naman po nung vape, twenty-seven naman na po si Kathryn.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kaya adult age, age naman na po siya. Yun yung po yung defense sa kanya ng mga fans niya.
Mm.
Kaya okay lang naman daw siguro.
Ganun po. Ganun po ba? Uh, sige po.
Mm-mm.
Maraming salamat, M J!
At para laging updated sa showbiz happenings, bisitahin ang aming Facebook page, R M N D Z X L five five eight Manila, at mag-subscribe sa aming YouTube channel, D Z X L five five eight. Ako si Radyoman M J Susaya, Tatak R M N.